Hmm. Ayan guys, so tignan nyo. Ayan. So pati yung mga pagkain nila nasa bendo na rin. Ayan. So meron din silang fried rice, takoyaki, ayan, omurice, oh. Iba-iba. Tsaka yakisoba, ayan, mga ramen. Ayan, galing, oh. <clears throat> Nasa vending machine na siya. Ayan, iba-iba, oh. Ano pa ba? Oh, may curry din sila. Spaghetti. Ayan, tapos, ito. Ayan, oh. And then, meron din silang ano, mga sweets. May tart. Ayan, iba-iba, oh. Then, punta tayo dito sa kabila. <clears throat> Tapos, ito mga, meron din silang dilata. Ayan. Galing, ah. Ayan, tapos mga snacks. Oh. Hmm. So, puro naka-vending machine.